Sa probinsya naman ng Cagayan, agad na tumugon ang mga otoridad matapos ma-stranded ang tatlong trailer truck dahil sa gumuhong tulay. Si JB Piedragosa, una sa balita.
Hindi na madaanan ng Pigatan Bridge sa bayan ng Alcala sa may pagitan ng Maharlika National Highway sa probinsya ng Cagayan matapos itong gumuho kahapon ng hapon, October 6, 2025. Dahil dito, tatlong trailer trucks ang nastranded sa bahagi ng nasabing tulay habang dumadaan. Agad namang rumisponde ang mga otoridad at sa ngayon ay patuloy ang isinasagawang investigasyon at pagsusuri sa mga pinsala. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, agad na nagpadala ang kanilang opisina ng mga engineers upang suriin ang epekto nito at agad na magbibigay ng agarang solusyon ang ahensya base sa resulta ng magiging pagsusuri. Bilang tugon, naglabas din ang DPWH Cagayan Valley Region 2 ng travel advisory sa mga alternatibong rutang maaaring daanan ng mga nais bumiyahe at mga motorista. Ayon sa advisory, magkaiba ang rutang daraanan ng mga light vehicles sa mga heavy vehicles. Pinayuhan rin ang mga nais bumiyahe na mag-ingat sa daan at asahan ang mabagal na daloy ng trapiko. Nakipag-ugnayan na rin ang kanilang opisina sa hanay ng mga kapulisan at sa lokal na pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan ng mga nais bumiyahe. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, JB Piedragosa, AlaUNasaBalita, Congress TV.